Nakipagrambulan sa mga nagtitinda sa palengke ang dalawang magkapatid sa Davao City. Nag-ugat ang gulo sa alitan sa inuman. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Sa video na ito nakuha sa Davao City nitong Huwebes ng hapon, makikitang nag-aamok ang babae at lalaking ito sa labas ng kanilang tindahan sa Bangkerohan Public Market. Ilang saglit pa, binalibag pa nila ang lamesa. Ang babae may hawak na pamalo na iwinawasiwas pa niya. Naglakad naman ang lalaki patungo sa mga nakiusyoso na nagsitakbuhan naman palayo. Hanggang sa ganito na ang mga sumunod na eksena. Bigla nang nagkagulo sa palengke. Pinagtutulungan paluin at bugbugin ng mga vendor ang nag-amok na lalaki na napilitang magtago sa ilalim ng mesa. Agad namang umawat ang isang babae hanggang sa humupa na ang gulo. Dinala sa ospital ang nag-amok na babae at lalaki na parehong sugatan. Ayon sa mga pulis, magkapatid ang dalawang nabugbog sa rambol. Nakikipag-inuman daw sila kasama ang kanilang nanay sa tindahan na nauwi sa alitan ng mag-iina. Naingayan daw sa kanila ang ibang vendor kaya sinita sila pero nakipagmatigasan raw ang mag-iina hanggang sa nauwi na sa rambulan.
May ah, grupo na nasa labas ng kanilang tindahan na medyo nagalit siguro, no, sa lakas ng kanilang boses dahil sa kanilang pagsisigawan. At ah, paglabas ng ah, dalawang magkapatid, may grupo dito na pinagbugbog, pinagpalo. Kasi yung ah, isa din na sa kapatid is may dalang kahoy din.
Limang sangkot sa rambulan ang dinampot ng mga pulis pero agad din silang pinakawalan matapos magdesisyon ng mga biktima na hindi na magsasampa pa ng reklamo. Sa kabila nito, posible pa rin silang maharap sa reklamong alarm and scandal na isasampa mismo ng pulisya. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline kahit weekend, mag-follow at mag-subscribe.